Wow, si Boss ang maswerteng nakakuha ng buy one take three.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe, yun oh. Yan mga Paps, welcome back muli sa ating YouTube channel. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow the hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga Paps, eh kasama natin si Boss Josel. Josel na boss. Tignan nyo mga Paps ha. Sige na boss, dyan ka lang oh. Yun! <laughs> Sinisipat niya ng mga Paps yung buy one at take three natin. Ang lupit, no? Ang I D nun, Yellowface Opa, Post Ino, no? Tapos may free na Opa, Post Yellowface, Post Ino, at dalawang Opa na sable pa yung pagkakulay ng green ha, parang apple green, no? Post Red Factor, Post Dun Fallow pa. No? So actually yung presyo nun na binigay natin kay boss, no, yung presyo lang ng dalawang <laughs> Opa, Post Red Factor, Post Dun Fallow. Kaya sabi ko sa inyo, kaya sabi ko sa inyo, pag nagbigay tayo ng uh, pa rush for sale, pa promo, no, dalian nyo na kagad. Nyo na kagad mga paps kasi nga mabilisan, mabilis maubos, sobrang bagsak presyo. Actually, this is my first time also na ginawa tong promo na to. No, salamat kay Boss Josel, no? Talagang <laughs> tinitigan niya yung ating mga ibang boss, mami, shoutout boss.
Ah, <laughs> shoutout sa bayaw ko, siya nagturo sa akin dito sa mga ibon-ibon na to. <laughs> And syempre kay Sir Don.
Yun, no? Yun, maraming salamat kay Bayaw, no? At pwede rin kayong sa mga newbie or kahit hindi na, medyo batikan na, tapos may gusto ng added inputs, meron tayong mga tutorial mga paps. Uh, pakihanap na lang sa mga previous vlogs natin. No, so yun lang at uh, kukunin namin yung ibon, magbablog na tayo mga paps. Paano mag-avail ah? Sa mga hindi alam yung mechanics, all you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six, four four six two mga paps. Message sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Yan, ito mga paps yung nakuha ni Boss Josel, no? Buy one take three, no? Kung gusto nyo din ng ganto, ng mga pangmalakasan na ibon like Y F Opa, Post Ino, o Post Dun Fallow, o Y F Opa Dun Fallow, Opa Post Red Factor, o Opa Red Factor. Nandito na lahat. Basta buy one take three tayo mga paps, no? Kaya naman, nako, screenshot nyo kung ano yung magugustuhan nyo and send to my messenger, Don Ruaya o Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three, one three six, four four six two mga paps. Dalian nyo na kasi very limited lang talaga <laughs> yung ating pa-promo. Actually, surprise promo yan. No, malalaman talaga natin, no, kung sino yung mga naka-follow, subscribe sa atin para pag may bigla akong pa-promo, no, makikita at bibili nyo kaagad. No, so kung ikaw ay, no, budget meal lang talaga, No, wala talagang pang score ng visual. Ito, wag kang mag-alala, meron tayong budget meal. No, ito ay all Project Opa Yellowface, Dun Fallow o Ino. No, meron tayong Opa, meron tayong non-Opa. No, kaya naman, i-text o tawagan mo kagad ako, zero nine five three, one three six, four four six two. Message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, mga paps, no? Meron tayong green, green new wing, par blue, torque par blue, opa, non-opa, mint green, pastel, marami tayo mga paps, no? Kaya naman, ulitin ko, nandyan sa screen, naka-flash, no? I-text, tawagan mo ako, zero nine five three, one three six, four four six two. Message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, no? Mas better na magkatawagan tayo para mas makakuha kayo ng malaking malaking discount, no? Siyempre, mas mabilis tayo <laughs> magkakausap pagtawag kaysa chat or text-text lang, no? Hindi tayo magkakaintindihan kagad mga paps. Alright, no? So wag ka nang magpatumpik-tumpik pa, wag ka nang mahiya, no? Pwede rin ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na, no? Pwede rin makipag-swap, mag-offer ka lang, no? So wag ka mahiya mga paps, no? Tulad ni Boss Josel, <laughs> no? First time yun actually na tinodo ko yung bagsak presyo, no, sa kasaysayan ko ng pag-iibon, no? Syempre, bigla ang sale, eh, swerte siya kasi nga nakatutok siya. So siyang nakauna, paunahan na lang talaga mga paps, no? Huwag ka mahiya mag-inquire, no? Dahil <laughs> wala namang bayad mag-inquire. Malay mo, yung in-inquire mo, yung budget mo ay pasok sa bulsa mo, no? So eto, back-to-back yellow face, possible Dun Fallow, possible opa, no? At may free tayo na isa, no? Syempre, isang ang malakasan yan, no? So, i-text o tawagan mo ako zero nine five three, one three six, four four six two, no? Eto, budget meal sale din, no? Yellow face, possible Dun Fallow, yung nasa kaliwa, ah, possible opa, no? At free na opa, post yellow face, post Dun Fallow. I-text, tawagan mo ako zero nine five three, one three six, four four six two. Message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright, no? So eto, meron din tayong, uh, yellow face, no? Same lang yung kanina. Ang pinagkaiba lang, ito ay Ewing, no, yung kanina ay pastel color. No, so parehas lang yan mga paps. Yung kulay lang ang pinagkaiba. Alright, no, i-text, tawagan mo ako ha, zero nine five three, one three six, four four six two. Message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright, no, so yan mga paps, ganyan kagaganda ang ating mga alagang ibon. No, ulitin ko, pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na mga paps. No, pwede makipag-swap, mag-offer ka lang ng trip mo. <laughs> No, so ayan, ganyan kagaganda ang ating mga alagang ibon. No, meron tayong Yellowface, Red factor, Aqua, no, at Bronze Fallow, marami tayo niyan. Alright, no, so ito naman ay budget meal sale din. No, Opa, Yellowface, possible split Ino, at may free na Opa, possible Yellowface, possible Ino. No, so yan mga paps. Alright. Yan. Pili lang kayo mga paps na magugustuhan nyo. Screenshot nyo lang sa akin. No? Ipadala nyo sa aking messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, pwedeng pwede ang mag-inquire, wag na wag mahiya. No? Wala namang bayad. No? Actually, ganun din ako. Sa, tulad ng sa inyo, nag-inquire din ako pag may gusto akong bilhin na ibon. No? Nakakahiya sa una pero walang mangyari pag mahiya ka. Kailangan mag-inquire para malaman mo kung magkano yung ibon at pwede kang makautang pa mga paps. No? Dinahandahan ko para mas maintindihan nyo. No? Nandyan ang information details ko. Nandyan sa screen. Kontakin nyo ako mga paps. No, ito yung super duper. Napakaganda nito. Opa, Yellowface, Dun Fallow. No? Dulo-dulo project mga paps. No? Napakaganda. Ito yung resulta ng pinaproject natin. Kaya naman kung gusto mo ng ganto, aba, jackpot ka. No? At kunin nyo na mga paps kasi nga bihira lang to na bibenta kaagad. No? I-text at tawagan mo ako zero nine five three, one three six, four four six two. I-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary mga paps. No, visual opaline yellow face, Dun Fallow. Alright, pula, pula mata, dilaw ulo, dilaw tuka. Yan, opaline yellow face, Dun Fallow, pula mata, Gray ang kulay ng bagwis o yung dulo ng wings. Yan. Opaline Yellowface Dun Fallow. Ito naman, no? Visual Red Factor, possible pale fallow. Yan. Ito yung mga sample, no, ng Red Factor na meron tayo. Alright. Syempre, may free yan na post Red Factor, post pale fallow. Alright. No, so kung budget meal talaga, sagad na side na side ka na, no, gusto mo magkaroon ng Red Factor, meron tayo, Project Opa Red Factor, possible pale fallow, pamigay na presyo yan. No, kung wala ka pambili ng visual, eto, meron tayong project na nagbubuga ng visual Red Factor pale fallow. No, kung paano ako i-text, tawagan, ayan, nasa screen, zero nine five three, one three six, four four six two. Message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright, yan ang ganda. Oh. Meron tayong Ewing, avocado, parblo, kompleto. Ito malupit to talaga. Kasi bakit? Pale fallow, possible red factor, may kapatid to mismo na visual red factor pale fallow. Alright, no? So lagi ko pinapakita yon sa previous vlogs natin. Ito naman, all Project Opa Red Factor Lutino. May kapatid na Opa Red Factor Lutino. Meron tayong Opa at meron tayong non-Opa. Alright, nyo. So yan mga paps, napakaganda ng ating <laughs> mga ibon. Quality yan, no? At ang malupit nito, malalakas pa yan ha. Kasi nga naka-flight cage, no? Itong violet, ito maganda to kasi rare to, no? Mas mataas ang chance magbuga ng Lutino Opa Red Factor. Ah, grabe yun. No? I-text, tawagan mo ako zero nine five three, one three six, four four six two. I-message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No? So ito, no, yung violet to. No, Project Violet Opa Red Factor yan mga paps. Shoutout ka!
<laughs> Ah, shoutout kay Alden.
Ulit, ulit!
<laughs>
Shoutout kay Boss Alden. Ayan.
Oo, yan. Kasama ko sa pag-ibon. <laughs>
Ng North Fairview, no? Kapit-bahay lang.
Oo, bale actually Batangas yun eh. Ah, pero ako taga North Fairview ako.
Ah! Kapit-bahay ko lang pala si Boss.
<laughs>
No, so, yun lang mga paps. Nakuha rin ni Boss yung buy one, buy one take three, no, na isang Opa Yellow Face Post Ino, Opa Post Yellow Face Post Ino, dalawang sable na Opa Post Red Factor, Post Dun Fallow pa. No, so, kung paano mag-avail ha, all you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six, four four six two.
Yun.
Message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Muli, maraming salamat. Stay safe and God bless you.